Nais mo bang malaman kung ano ang password ng WiFi kung saan ka nakakonect? Gamit ang iyong Windows eleven laptop, napakadali lang itong gawin. Kung interesado ka, panoorin ang video na ito dito lang sa Main Steps. I click ang WiFi icon sa taskbar. two. Step two. I click ang right arrow katabi ng WiFi, name kung saan ka nakakonect. Step three. I click ang info icon katabi nito upang lumabas ang iba pang options tungkol sa WiFi network na ito. Step four. Mag-scroll down hanggang makita ang View WiFi Security Key at i-click ang View button. Lalabas na ang WiFi password ng kasalukuyang WiFi kung saan ka nakakonect. Maaari mo nang kopyahin ito para makakonect ang iba mo pang mga gadgets. Kung nakarating ka sa bahaging ito, baka naman pwedeng pakishare ang video na ito sa iba. Paki-like na rin po at mag-subscribe kung pwede. Paalala lang, huwag itong gawin upang nakawin ang WiFi password.
Uh-oh.
Gawin lamang ito kung pinahihintulutan ng may-ari ng network. Salamat sa panonood. Kita-kits tayo.